Mini vlog tayo mga Chiki Loves at Beshi kong expired for today's video.
Bibili
Nga pala kami ng ulam mga Chiki Loves at Beshi kong expired, naubusan na kasi kami. Bibili na rin kami ng onting cheese curls para habang nanonood kami ng T V para pak na pak, di ba?
Bibili Ba?
Usually ang kinakain namin more on gulay, saka seafoods lang talaga mga Chiki Loves at Beshi kong expired, saka chicken, bihira kami ng pork. My driver for today's video.
Sa ano?
Oh my God, baka dandan! As namon, Boya Nasar, <laughs> buksan ang lagusan. Umaan na rin po pala kami dito sa Dali para yun nga bumili kami ng cheese curls. Are we going to buy
Chocolate? Pag, pag naduduwal.
chocolates? Much better you're gonna ask your mommy or your daddy, Christian. So they gonna send us more chocolates.
Uh,
Ay pa. What's that?
Pony.
Okay.
Yan pa tayo.
Okay. Oh my God, it's too expensive. We don't have money na. Okay. I'm looking for your muti.
Parang gusto ko pa kumuha ng isang ganito.
What do you want? Oh. Okay, get. Another one. Dali. One more box of chocolate. Oh my God.
Chocolate.
Hi, Mami Jonah, Daddy Christian.
Hi, Mami. Hi, Daddy.
May product na kasi kami, U K. Kaya ang Royal, wala. Ang natira dyan, ma'am, U K.
So ayun na nga ni, medyo baha pa sa amin pero okay lang.
Sa loob lang.
Naman ng subdivision hindi baha. Kaya lang yung mga karatig, di ba, ng mga subdivision nakakaawa kasi medyo mababa sila, baha talaga sila. Good thing maganda talaga yung place namin.
Sa aking
Mga pesyo dyan, mag-ingat po talaga tayo lalo na pagtatapak tayo sa baha. Make sure na wala kayong sugat o kaya magbota po kayo, mahirap na magkaroon ng leptospirosis.
Babawiin
Talaga kayo ng lupa, mga Chiklabs at beshi kong expired, eme. Seryoso po yan mga Chiklabs at beshi kong expired, kaya ingat-ingat lang po tayo, sa kadasal lang po talaga.
Hirap
Unang buhay ngayon, tayo-tayo lang magtutulungan.
Talaga di tayo babahain dyan.
Oo nga.
Pabaliktaran eh. Naka-elevated kasi to.
Hi Mama! Hello! She's busy. Yes, andito na ang manay namin. After ng long vacation po, ayan.
Kita yung picture.
Ayan. Yung kanyang mga halaman. And that's my mini vlog for today's video. Thank you mga beshi ko. Ingat po tayo.
Life, oh life, oh life, oh life. I'm a superstitious boy. I'm the worst in the world. Never walk on the ladder.